Sa bawat paglalakbay ng buhay, may mga pagkakataong dumadaan tayo sa matitinding pagsubok. Ang kwento ni Tatay Ruben, isang masipag na tricycle driver, ay isang halimbawa ng isang magulang na buong puso ay nagsakripisyo para sa kanyang pamilya. Ngunit sa kabila ng lahat ng hirap at sakripisyo, isang mahalagang aral ang kanyang iniwan sa kanyang mga anak bago siya tuluyang pumanaw. Sa kanyang huling sandali, nakapagbigay siya ng gabay at lakas sa kanyang paboritong anak, si Mayumi, na magpapatuloy sa buhay na may pag-asa at tapang. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang pagmamahal ng magulang ay walang hanggan at ang mga aral na iniwan nila ay magbibigay gabay sa ating paglalakbay. Halina at sabay-sabay po natin pakinggan ang isa na namang inspirational story na pinamagatang Ang Huling Pag-uusap. Sa isang tahimik na baryo sa may kabundukan, may isang tricycle driver na kilala ng lahat sa kanyang mabait na ugali at masipag na paggawa. Ang pangalan niya ay Tatay Ruben. Sa kabila ng hirap ng buhay, hindi siya nawawala ng ngiti at pag-asa. Apat ang anak ni Tatay Ruben at isa na dito si Mayumi, ang kanyang pangalawang anak na babae na may espesyal na ugnayan sa kanya. Isang araw habang nagmamaneho si Tatay Ruben sa kanyang tricycle, bigla siyang nakaramdam ng matinding sakit sa dibdib. Ang sakit na ito ay hindi ordinaryo. At bago pa man siya makausap ang sinuman, bumagsak siya sa kalsada. Wala siyang malay at agad siyang dinala sa hospital. Sa kabila ng lahat ng pagsubok ng mga doktor, hindi na siya naisalba. Sa kabila ng malupit na pagpanaw ni Tatay Ruben, isang himala ang naganap. Bago pa man siya tuluyang maglakbay patungo sa kabilang buhay, nagkaroon siya ng pagkakataong makipag-usap sa kanyang paboritong anak, si Mayumi. Nasa bahay si Mayumi nang dumating ang tawag mula sa hospital. Habang nakatambay siya sa sala, abala sa mga gawain sa bahay, may narinig siyang sumabog na tunog mula sa telepono. Mabilis niyang kinuha ang telepono at ang boses mula sa kabilang linya ay naghatid ng masakit na balita. Miss Mayumi, ang ama niyo po, siya po ay inatake sa puso. I'm really sorry. Wala na po siya. Ah? Napatras si Mayumi sa gulat. Hindi siya makapaniwala. Ang kanyang ama na laging puno ng sigla ay bigla na lang pumanaw.
Nagpapasa na po kami ng mga documents para sa kanyang pamilya. Kung nais niyo pong dumaan, nandyan po siya sa I C U, sabi ng nurse sa kabilang linya. Nang marinig ito ni Mayumi, mabilis siyang tumakbo patungo sa hospital. Ang puso niya puno ng takot at lungkot. Habang papalapit siya sa hospital, iniisip niya ang lahat ng magagandang alaala niya ng kanyang ama. Ang mga masayang sandali, ang mga tawa, at ang walang sawang suporta ni Tatay Ruben sa kanya at sa kanyang mga kapatid. Ngunit ang tanong niya sa kanyang isipan, bakit ngayon pa? Bakit sa gitna ng lahat ng yun? Dahil sa bilis ng pagdating ni Mayumi, nahulog siya sa isang trance ng takot. Ngunit nang makita niyang nakahiga sa kama ang kanyang ama, hindi siya makagalaw. Ang katawan ni Tatay Ruben ay hindi na gumagalaw. At ang mga doktor, tanging nakamasid na lamang. Ngunit sa isang hindi inaasahang pangyayari, nang hawakan ni Mayumi ang kamay ng kanyang ama. Isang maliwanag na ilaw ang nagningning mula sa kanyang ama, at isang malambing na tinig ang sumalubong sa kanya. Mayumi, anak ko. Ang mga salitang yon ay parang himala. Hindi makapaniwala si Mayumi na buhay pa ang kanyang ama. Hindi sa katawan, kundi sa espiritu. Ang kanyang ama ay nakatayo sa harap niya. Tila buhay na buhay pa, kahit na ang kanyang katawan ay wala na. Tatay, ikaw ba yan? Tanong ni Mayumi, halos hindi makapagsalita sa pagkabigla. Oo, anak. Ako ito. Tumango si Tatay Ruben. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagmamahal at saya, tulad ng dati. Meron tayong sandaling pag-uusap bago ako maglakbay patungo sa kabila. Nagulat si Mayumi sa sinabi ng kanyang ama. Ngunit sa kabila ng lahat ng yun, naramdaman niyang parang nahanap na nila ang sagot sa maraming tanong sa kanyang buhay. Tatay, bakit? Hindi ko kayang mawala ka. Umiiyak na wika ni Mayumi habang hinahawakan ang kamay ng kanyang ama. Paano na po kami? Mayumi anak, ang buhay ay isang paglalakbay. Walang kasiguruhan kung kailan o paano ito magtatapos. Ang mahalaga ay ang mga alaala na naiiwan at ang mga aral na natututunan natin mula sa bawat isa. Sagot ni Tatay Ruben. Ang tinig niya ay puno ng kabaitan. Pero, Tay, ang sakit. Paano ko malalampasan to? Patuloy na umiiyak si Mayumi.
Alam ko anak, mahirap. Ngunit hindi ako aalis nang hindi ka handa. Huwag mong kalimutan na ikaw ay malakas. Lahat tayo may misyon sa buhay. At ang iyong misyon, magpatuloy. Alam ko na hindi mo na ako makikita. Pero narito ako sa puso mo. Kaya mo yan. At huwag ka na mag-alala sa akin. Dahil sinisiguro ko sa'yo, na papunta na ako sa isang masayang lugar. Nagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Nagbahagi si Tatay Ruben ng mga saloobin tungkol sa mga pangarap niya para sa kanyang mga anak. Pati na rin ang mga sakripisyo na ginawa niya upang mapabuti ang kanilang buhay. Pinipilit niyang magbigay ng lakas at tapang sa kanyang anak na magpatuloy sa buhay. Bago magtapos ang kanilang pag-uusap, nagsabi si Tatay Ruben. Mayumi, anak, alam ko na sa mga sandaling ito, puno ka ng takot. Ngunit sana maging inspirasyon ko ang mga alaala natin. Ang pagmamahal ko sa inyo ay magpapatuloy sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Maging matatag ka at huwag mong kalimutan, ang Diyos ay laging nandyan. Habang ang mga salita ng ama ay nagbibigay ng lakas kay Mayumi, hindi na rin siya nakapagpigil sa mga luha niya. Hindi niya napigilan ang mapaiyak. Sa kabila ng pagsubok na ito, isang bahagi ng kanyang puso ay nakakaramdam ng kapayapaan. Ang mga aral ng kanyang ama, ang mga pagmamahal at sakripisyo, patuloy niyang dadalhin sa kanyang paglalakbay. At bago tuluyang maglaho ang imahe ni Tatay Ruben, nagbigay siya ng isang ngiti sa anak. Magpatawad ka at matutong magpatawad sa sarili mo. Mahal ko kayo, anak. Nang magtapos ang kanilang pag-uusap, ang imahe ng kanyang ama ay dahan-dahang naglaho at natagpuan ni Mayumi ang sarili sa isang matinding kalungkutan. Ngunit may bagong lakas na nagmumula sa mga salita ng kanyang ama. Ang buhay ng tao ay puno ng pagsubok at sakripisyo. Ngunit sa bawat pagpanaw ay may aral na naiwan. Ang pagmamahal ng isang magulang ay hindi natatapos sa pisikal na pagkakaroon o pagkawala. Habang may buhay, may pagkakataon tayo magtulungan at magbigay sa isa't isa ng lakas, tapang at pag-asa. Sa bawat huling saloobin at mensahe ng ating mga magulang, may aral na nagpapaalala sa atin na patuloy na maglakbay sa landas ng buhay na may malasakit, tapang at pananampalataya.